Narinig na po natin ang mga salitang ito mula sa Mateo pito dalawampu't isa. Hindi lahat ng tumatawag sa akin ni Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Napakasimpleng pakinggan, ngunit napakalalim ng kahulugan. Tayong mga Kristiyano, madalas nating inuusal ang pangalan ng Diyos. Tayo'y nagsisimba, nagdarasal, at nagpapahayag ng pananampalataya. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, isang mahalagang tanong ang kailangang sagutin. Totoo ba ang ating pagsunod sa Diyos o panlabas lamang? Ang talatang ito ay paalala mula mismo kay Jesus na hindi sapat ang salita lamang. Hindi sapat na tayo'y magsabi ng Panginoon kung ang ating mga puso at gawa ay salungat sa kanyang kalooban. Ang tunay na pananampalataya ay nasusukat hindi sa dami ng ating pagdarasal, kundi sa ating pagsunod sa kalooban ng Ama. Sa pagiging tapat, mapagpakumbaba, mapagmahal, at makatarungan. Maraming beses, mas madali ang magsalita kaysa gumawa. Mas madali ang magpakitang tao kaysa maging totoo sa ating buhay Kristiyano. Ngunit ang Diyos ay tumitingin sa puso, hindi sa panlabas na anyo. Ang kanyang kalooban ay hindi lamang para sundin kapag madali o maginhawa, kundi lalo na sa mga panahong ito ay mahirap gawin. Kaya mga kapatid, alalahanin natin, ang Diyos ay hindi hinahanap ang mga taong magaling magsalita ng banal na salita, kundi ang mga taong tapat na sumusunod sa Kanya, kahit walang nakatingin. Sana sa bawat Panginoon-Panginoon na ating sinasambit ay kaakibat ang isang pusong handang sumunod at maglingkod, sapagkat doon natin matatagpuan ang tunay na daan patungo sa Kanyang kaharian.